Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Pag-usapan natin si Usec Claire Castro dahil naghasik na naman ng kahihiyan, ng intriga. Alam nyo, siya mismo yung nagdi-display ng kahunghangan niya. Alam nyo yon? Yung sabihin na natin, direktahin na natin yung kabobohan niya. Siya mismo nagbibilad eh sa sarili niya. Eh, kung mababasa nyo yung report ng A B S C B N, yung comment doon, eh halos uh, kulang-kulang na lang eh dukutin si <laughs> Usec Castro. And then, uh, baka gawan ng pananakit. <laughs> Alam nyo yon. Galit na galit po yung mga nagko-comment eh. Dahil ang ganda-ganda naman po ng sinabi ni V P Sara. <clears throat> Sabi ni V P Sara, nagpapasalamat siya kay P B B M dahil kung di sa kanya, eh, nagkaroon ng forgiveness silang mag-ama, no? Nagkaroon ng magandang relation, uh, father and daughter, nung naipakulong si Pangulong Duterte ni Bongbong Marcos sa The Hague sa the Netherlands. Iyon ang pinagpapasalamat ni uh, V P Sara. At maganda naman yung sagot ni P B B M. Sabi niya, I'm glad I could help. Pero iba po ang sagot nito ni Usec La, uh, Castro. <laughs> Usec Claire Castro. Pang-intriga. Oh, pang-intriga. Ang sabi nga ng mga netizen, hindi ba talaga titigil to ng ka, ka Duterte, Duterte ng Duterte? <clears throat> Ang layo po ng sagot niya eh. Pang-intriga talaga eh. Palengkera, parang nakikipagkwentuhan sa mga manang na ano, na parang nagmamarites lang sa kanto. Parang nagchichismis lang. Ganun po yung yung dating niya, walang breeding. Alam niyo po 'yon? Alam niyo, nanonood po ako, sabi ko na sa inyo dati, di ba? Nanonood ako ng foreign media sa iba't ibang bansa. Like sa China, yung mga spokesperson doon, napaka-intelligent. Kung ano yung question, doon lang sila. Doon lang sila at ipapaliwanag nila. Eh ngayon, napanood ko yung mga nakaraang uh, press briefing niya. Meron pang pa-entrance eh, pa-grand entrance. Alam niyo yung mula sa backstage, maglalakad siya at uh, kukunan siya ng camera. May pa-ganon pa, may pa-grand entrance. Sabi ko, ay, iba to.
Ang yabang nito. Doon po sa, ah, sa Singapore ba yon? Napanood ko. Pupunta lang doon yung spokesperson sa lamesa na nakatayo siya. Yung lamesang nakatayo ka lang. And then I'm going to announce this, gano'n. Then, tapos uh, question na. Wala nang ano, wala nang nagpapakilala. Eh, ito sa ano, ipapakilala pa eh, no? Pagkatapos ipakilala, may grand entrance pa. Wow! Hanep. Ang yabang. Ang yabang po. Kahit sa press conference ng Timor-Leste, yung spokesperson doon, napanood ko. <clears throat> Pumunta lang siya sa ano, sa, wala namang lamesa ron. Pumunta lang siya sa mga maraming mic doon. Tapos uh, <clears throat> nag-announce siya. And then, uh, handa na siyang tumanggap ng question. Walang mga introduction. <laughs> Dito. Wow, sabi ko, ang yabang. Ang yabang po. Tapos pag na pag narinig mo naman yung kanyang mga sagot, walang laman. Pang pangpalengke talaga. Tama nga yung ano yung bansag sa kanya, palengkera. Ito po, <clears throat> panoorin po natin yung sagot ni Claire Castro.
Uh, good morning po, ma'am. Ma'am, may we just get your reaction on the recent statement made by uh, Vice President Sara Duterte that although it is ironic, but she has to thank President Bongbong Marcos na uh, nagkaroon sila ng forgiveness ng papa niya.
Alright, putulin ko muna. <clears throat> Pinasalamatan ni V P Sara si P B B M dahil nagkaroon ng forgiveness. Ah, <clears throat> matatandaan natin, presidente pa si Pangulong Duterte. Hindi naman lingid sa kaalaman nito na babanggit naman ito ni V P Sara sa media, no? Na bihira silang mag-usap ng kanilang ng ng kanyang ama, no? Yung mag-ama, bihira pong mag-usap. Ganon din po si Pangulong Duterte, presidente pa siya, nababanggit niya rin na bihira silang magkausap. At narinig natin na nagkaroon ng forgiveness. Ibig sabihin, nagkapatawaran. Bakit nagkaroon ba sila ng problema, tampuhan? Maari po, nagkaroon. <clears throat> Mamaya, talakayin natin yan, no? Medyo pagkwentuhan natin yan kung ano yung naging problema nila. <clears throat> Ngayon, dito po sa sinabi, no? Sinabi ni V P Sara, pinapasalamatan niya si P B B M dahil nagkaroon ng forgiveness, nagkaroon ng magandang relasyon ngayon yung mag-ama, no? Itutuloy na natin yung video.
Former President Rodrigo Duterte.
Okay. Um, Mas maganda po siguro kung magpasalamat muna si ah, V P Sara sa kanyang ama mismo, kay dating Pangulong Duterte.
Hmm. Hmm. Oh, ano?
Dahil kung siya man po ay nagkaroon ng pagkakataon at nagkaroon ng oras kasama ang kanyang ama, ay dahil ipo ito sa kasong E J K.
Oh. Oh.
Kung hindi po naganap at hindi nagawa ang sinasabing mga aksyon patungkol sa war on drugs at walang nag-complain, hindi naman din po sila makakaroon ng pagkakataon na makapunta sa The Hague.
Alright. <clears throat> Yan yung sinabi niya, no? Narinig niyo naman siguro. Kung hindi raw dahil sa E J K, kung hindi dahil sa mga kaso at sa mga nag-complain. Eh, dati pa po yan eh. 'Di ba? Presidente pa nga si Pangulong Duterte. Yung E J K na yan, ilang beses pa ulit-ulit natin naririnig yan sa mga, sa, sa mga media, sa report. At yung mga com-, complainant, no? Dati pa po ito eh. Dati pa may mga nag-ano na, nag-iimbestiga na si De Lima, senador pa nga eh, tungkol na sa E J K. Dati pa yan eh, yung kaso na yan, no? Pero meron pa rin silang problemang mag-ama. Kaya sinasabi ni V P Sara, kung hindi dahil kay P B B M, dahil hindi naman lingid sa kaalaman natin, ayon sa Senate hearing ni Imee Marcos, na ang gobyerno ang nagdala talaga, naghatid kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, sa the Netherlands. Lumitaw na yan eh. Yung mga men in uniform, kapulisan, kasundaluhan, hindi naman po kikilos na mag-isa yan, hindi yan magdi-decide na mag-isa kung walang order yung nasa taas. Di ba? Hindi po kikilos si Marbil na mag-isa, na magdi-decide na mag-isa kung walang order ni Pangulong P B B M, Pangulong Marcos. Kaya nagpapasalamat o kaya lantad na at, uh, maliwanag na <clears throat> na ang gobyerno ng Pilipinas talaga ang dumukot kay Pangulong Duterte at hinatid sa The Hague. No? Kaya nagpapasalamat ngayon si Pangu-, si Pangulo, si sa bagay, bagay naman maging Pangulo si V P Sara, di ba? Kaya nagpapasalamat ngayon si V P Sara kay Bongbong Marcos dahil kundi kay Bongbong Marcos, hindi <clears throat> ah, dahil nakulong si Pangulong Duterte, kundi kay dahil kay Bongbong Marcos, eh hindi magkakaroon ng good relationship ngayon yung mag-ama, no? At nagkapatawaran sila doon mismo siguro sa sa loob ng The Hague, sa kulungan.
Ano yung naging problema nila? Siguro maya-maya. <laughs> Maya-maya na, no? So itong itong sinasabi ni Usec Castro, pangpalengke lang na kwentuhan, pang-intriga, pangmaritesan, no? <clears throat> Walang laman, walang kainte-intelligent, walang katali-talino, di ba? <clears throat> Ang sinabi po ni P B B M, eto pakinggan nyo. Magkaiba sila. Ito, pakinggan nyo.
Samantala, glad I could help.
Yun.
Yan ang tugon ni Pangulong Bongbong Marcos matapos magpasalamat sa kanya ni Vice President Sara Duterte.
Hmm.
Kamakailan, sinabi ni Vice President Sara na dahil sa kanilang sitwasyon ngayon, nakapag-usap silang mabuti ng kanyang ama si dating Pangulong Rodrigo Duterte at nagkapatawaran. Sabi naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, dapat magpasalamat ang bise sa kanyang ama. Ang war on drugs daw kasi ang dahilan kung bakit nakakulong si Duterte sa the Netherlands. Nagkaroon tuloy ng instant bonding ang bise at ang dating Pangulo. Wala pang pahayag ang mga Duterte tungkol dito.
Mas maganda wag niya nang sagutin yan ni V P Sara. Itong Usec Castro, wag na. Wala namang saysay, walang laman yung utak. Walang laman yung sinasabi. <clears throat> Yung E J K nga na yun, dati pa yun eh. But still, may problema pa rin. Kundi nga lang dahil kay P B B M, kung di napadala sa dahig si Pangulong Duterte, hindi sila magkakaayos, magkakapatawaran. Ano? Ngayon, ano ba yung naging problema nila? Ano ba yung tampuhan nila? Meron ako hinala. No, ay hinala lang, parang hula ko lang. Dahil siguro pinapatakbo ni Pangulong Duterte si V P Sara ng president, pagka-president sa twenty twenty-two o noong twenty twenty-two, hindi tumakbo si V P Sara. Samantalang number one sa sa survey si <clears throat> si V P Sara, si Bongbong Marcos pangatlo lang yata yon. Number one si V P Sara, number two si Isko, number three si Bongbong Marcos, number four si Leni. Alam niyo po ba yung survey na yon? Siguro mga two thousand twenty-one, number one si V P Sara at malaki ang lamang. <clears throat> Noong nagtandem sila ni P B B M, si, si P B B M biglang nag-number one. Kasi nagsanib na yung porsyento nila sa survey eh. Kaya biglang nag-number one talaga. So napakalaki ng naitulong talaga ng Duterte kay Marcos, no? So yun siguro yung naging problema nila. <clears throat> Si parang si V P Sara, hindi siguro pinakinggan din yung reason ni V P Sara na umayaw siya.
na tumakbo sa pagkapangulo, si Pangulong Duterte naman, eh, na-frustrate dahil hindi siya sinunod ng kanyang daughter, no? Kung ano man yung dahilan ni V P Sara, hindi na natin alam. Yun po yung hinala ko, na nagkaroon sila ng problema, nagkaroon sila ng tampuhan, at kaya nasasabi nila pareho, no, na bihira silang magkausap. Hindi sila palaging nag-uusap. Yun siguro yung pinag-awayan nila na mag-ama. Kaya ito si Usec Castro, wala man lang ka-intelligent sa mga sagot. <clears throat> Ang layo ng sagot, intriga ang sagot. Sa bagay, baka hinire siya para talaga umatake. Pero para sa, sa kagustuhan niyang makaatake, kahit ampaw, kahit lugaw na yung sinasagot niya, eh parang proud pa rin siya. Pero marami na sa, sa kanya nag, nagtatawa, marami nang nagagalit. Eh kasi <clears throat> wala naman talagang, kumbaga ano lang yan eh. Ah, kumbaga, ah, ano nga sabi nung ano? Anong sabi nung reporter? Ah, teka ha. Ah, pakinggan ko lang yung sinabi ng reporter.
Samantala, glad I could help.
Ayan.
Yan ang tugon ni Pangulong Bongbong Marcos matapos magpasalamat sa kanya ni Vice President Sara Duterte. Kamakailan, sinabi ni Vice President Sara na dahil sa kanilang sitwasyon ngayon,
Ah, hindi pala ito. Ito, ito.
Uh, good morning po, ma'am. Ma'am, may we just get your reaction on the recent statement made by uh, Vice President Sara Duterte that although it is ironic, but she has to
Ironic. Yun ang sabi ni ng reporter. Oh, although it's ironic, pero hindi hindi yun ano eh, hindi yun hindi yun kumbaga atake kay P B B M ni V P Sara. Kundi <clears throat> parang ano, parang nagkukwento lang siya, no? Nagkukwento lang siya. Kasi ang sinisisi niya si P B B M, kundi dahil kay P B B M wala dito yung tatay ko sa the Netherlands. At kung hindi dahil kay P B B M, na, kaya napunta yung tatay ko rito sa the Netherlands, nagka, nagkaroon kami ng time, almost every day sila nag-uusap, no? <clears throat> At nagkapatawaran sila sa kanilang mga tampuhan. Ironic nga eh. Ironic nga yung sabi ng sabi ng <clears throat> reporter. Ito, ito naman yung sagot ni, magkaiba sila ng sagot, ano? Uh, ang sabi ni P B B M, I, I glad, I'm glad I could help. Nakatulong siya, sabi ni P B B M. Ito naman, ah, kailangan eh, pasalamatan niya si dati Pangulong Duterte, hindi si P B B M. Parang sinasabi niya, <clears throat> Walang kinalaman si P B B M dyan. Dahil kung, kung nadala man sa dahig si Pangulong Duterte, walang kinalaman si P B B M dyan. Kumbaga, i-, inililigtas niya si P B B M para makasipsip siguro o ano. Pero, eto, <laughs> eto yung sagot ni P B B M, magkaiba sila eh. Di ba? Talagang, <clears throat> talagang ano, talagang ang pangit, ang pangit sumagot. <laughs> Ang pangit. Oh, yeah. Hanggang dito na lang po. <laughs> Next time na lang po ulit. Bye-bye. <laughs>